Hello ho, so Baristang Mangyan ho nagbabalik. So kagabi nga ay naimbitahan tayo sa isang reception sa kasal ng isa nating kaibigan dito sa Saudi. And kinausap nila ako kung pwede ba akong gumawa ng welcome drinks at the same time coffee after kumain ng kanilang mga guests. So syempre hindi naman tayo makakaayaw kasi kaibigan natin yon. So ayan, nakikita nyo, yan yung kanilang reception. Bali, 80 packs yung kanilang inaasahan na guests. So ayan, tara, preparation muna tayo. I-ready ko lang yung aking mga ginawang welcome drinks. So gumawa tayo dyan ng peach iced tea and then passion fruit mojito. And set up na rin natin yung ating bar. So ayun nga, nagkita kami ng isa ko rin kakilala na siya pala yung cameraman at videographer ng kanilang kasal. So ayun nga, nag-request agad siya sa atin ng isang iced coffee. And binigay ko sa kanya is toffee nut iced latte. So ayan, ready na natin yung ating welcome drinks kasi unti-unti nang dumarating yung mga guests. Ang maganda dyan guys is pinahiram tayo ng pang welcome drink glass ng pinakang hotel. Bale, Crowne Plaza Hotel pala yung kanilang reception dyan sa may Bata. So ayan, nung medyo marami nang dumating na mga guests, may nag-order agad ng ice matcha latte. So yun nga, nung malaman ng mga guests na may free coffee dun sa may gilid, <laughs> doon na tayo dinagsa ng order. Grabe, sobrang dami and puro matcha yung order nila. Siyempre, Pinoy yan eh. Alam naman natin na talagang pagdating sa matcha, paborito yan ng mga Pinoy. And ayan, nag-refill na rin tayo ng ating beans. Bali, nag-ready lang tayo dyan ng ating shot ng coffee. And then nilagay natin sa tumbler kasi alam ko dadagsain talaga yan. So nag-ready tayo ng at least 20 shots. Tapos nilagay ko dun sa aking dalawang tumbler para mainit pa rin. Pang ice coffee lang naman yun. Pero pag hot talaga, direct shot tayo. Kung napapansin nyo, sobrang dami. Puro ice matcha latte talaga yung order nila. And tatlong flavor lang yung dinala ko kasi alam ko naman kasya yan hanggang 80 packs. Saka hindi naman lahat yan mag-order ng coffee.
Pero nag-alala ako diyan kasi sobrang dami talaga. Nag-order sila sa akin ng tatlo, apat, paminsan lima sa isang table. And then, yung iced coffee naman, hindi masyado. Talagang matcha yung napuruhan sa ating flavor. So, iniba-iba ko na lang yung flavor ng matcha. Yung iba, sugar cane. Yung iba, nilagyan ko ng caramel syrup. And then, toffee nut syrup. So, ayan yung makukulit nating mga ibang kasama. Grabe, ganyan pala kapagod kapag nagpa-pop up coffee ka or kukunin ka sa isang event. Sobrang pagod, guys. At least dito pa lang sa Saudi, naranasan ko na kung gaano kahirap yung pupunta ka sa event para mag-set up ng isang mini bar. Tapos sobrang daming guests. Nakakapagod talaga. Tapos yun nga, ang mahirap dyan, isa lang talaga ako. And magandang experience sa akin kasi nga, syempre pag nandiyan na tayo sa Pilipinas, alam na natin yung ating gagawin kasi first time ko talaga yan na maimbitahan sa event like wedding. Kaya sa lahat ng mga barista dyan na nagsisimula pa lang ng kanilang coffee shop, na pumupunta sa iba't ibang lugar, iba't ibang event para makapagbenta ng coffee, at the same time, yung passion nila sa pagiging barista, sa paggawa ng masarap na kape. Sobrang saludo po ako sa inyong lahat. Kaya natin yan. Kayang-kaya natin yan. So, yun lang guys. Follow for more.